Ating ulo ng isang ano. Good day, beautiful people! So, welcome sa ating YouTube channel, ayan, Red Stories. Ayan, sa Shibori tayong magbablog at makita sa camera. Ayan guys, pasensya na medyo namumula yung mata natin dahil may allergy tayo. Ayan guys, syempre ang aking vlog ngayon, dahil Sunday, syempre family day. Ayan, magre-relax lang kami dito sa bahay kubo. Ayan, pasensya na may dumadaan na sasakyan. Ayan, magre-relax lang kami. Syempre kasama natin mamaya si Sisi at syempre may request siya. Ayan, magluluto lang tayo, ihaw-ihaw, syempre bihon, at syempre guys, magluluto rin ako ng sinigang na manok. Ayan, parang sinampalukang manok, gano'n. Ayan guys, syempre bago ang lahat at bago ako mag-start, nagpapasalamat po ako sa aking mga new subscribers, sa aking subscribers, sa aking silent viewers, sa aking family, sa aking mga kaibigan. Thank you, thank you very much po sa pagsuporta sa aking channel. Ayan guys, syempre tara, let's start na. Hello. Say hi, baby. Good morning. <laughs> Good morning. Hello.
Baby.
Bye, baby. Ayan guys, mag-start na tayong magluto. Dito na lang ako sa loob magluluto ng ibang putahe natin. Yung ating bihon. Mamaya magsisigang tayo dito sa labas at syempre mag-iihaw-ihaw tayo habang wala pa si Sisi guys. Ayan guys, yung ating iihaw na ulo ng isda. Ayan, linagyan na natin yan ng asin. Ayan. Syempre ito yung ating bihon, binabad ko. Yung ating panghalo, pangsahog. Ayan. At syempre yung sa ating sinigang na manok. At ito yung manok. Ayan. Ayan guys, nahiwa-hiwa na natin yan para mabilis. Ayan guys, unahin natin yung bihon. Ayan guys, ginigisa na natin tong ano, bawang, sibuyas, yung atay. Ayan, inuna natin yung atay guys. Ayan, syempre pagluto na yan, update ko kayo guys. Uy! Nagsisihan tayo ko.
Oh my God. Sinigang na tao. Sinigang na hapon. <laughs>
Sinampalukang manok.
Yan po yung sinampalukang manok. With hapon. <laughs>
Maluwang yata yung kalan ko ah.
Maluwang, medyo maano ma.
No, mababa.
Sigaw, ano, yan. Lapit.
Ay, kabali. Ayan, kamatis. Yan ang dito. Yung aking cameraman. <laughs> Cameraman girl. Camera girl. Camera woman.
Sinampalukang hapon na matanda. <laughs>
<laughs> Aray ko. Ayan, takpan natin guys. Ayan na po si Sisi, naghihiwa na. Ano bang tawag niyan sa atin? Ano, laso na, no? Dito mo na yan ilagay. Partner talaga sa kamatis talong, no? Ayan yung ating ulo ng isda.
Si Ray, tawagin mo, hindi pa.
この肉めっちゃファイヤーするんだけど。
油だからね。
やっぱ油断するとマジこける。
Ayan guys, ano, after natin kahapon hindi naubos yung ating chicken. Ayan, yung binabad natin. Ayan, ipiprito natin yan guys. Yung ating chicken. Ayan, nagpainit na tayo ng mantika guys. Dito na tayo magluto sa loob dahil yung kapong. Grabe yung allergy. Talagang ngongo ka. Ayan, prito natin yan para sa ating lunch. Ayan, i-fried chicken natin. Hindi tayo pwedeng mag-ihaw sa labas. At grabe ang tapong. Hindi ko na rin napakita yung kainan natin dahil nalobat ako nung ano. Ayan. Ang ginawa ko dito guys, biniyak ko yung ano, buong chicken to eh. Yung gitna. Ayan, pinadapa natin. <laughs> Ayan, linagyan ko lang syempre ng harina. May lasa na yan guys. Baliktad lang natin, no? Wow! Ayan. Update ko kayo guys. Syempre pagluto na. Ayan na guys, luto na yung ating fried chicken. Ayan, pinrito na natin yan guys. At syempre pinadapang fried chicken. Ayan, mag-ano na tayo guys. Mag-lunch. Dahil 12, ano na, 30. Ayan, may sausawan tayo syempre. Ayan. So, after eat, eat Reyna, oh, dance. Say hi ka muna. Hi. Kit, kit. Natanggal na yung ipit mo. So cute. Happy?
Yes.
Oh, once more. <laughs> So cute. Oh, say hi. Hi. Say hi, baby.
Sure.
Yeah.
<laughs> So cute. Kayo yan, ah. Kafung siya. Are you okay? Are you okay?
Okay.
Oh, very good. What you say? <laughs>